So, what is up guys, and good day sa inyong lahat. For today's vlog, meron lang akong ipapakita sa inyo kasi meron ako nakita ngayon na bagong post ni Mitch Motovlog. Kilala siya na nag-post ng mga updates sa mga upcoming motorcycles ni Rusi at saka updates sa mga existing mga motor nila. Dito tayo sa may bandang, pupunta tayo ng Sumulong Highway. Dapat kakanan na ako dito sa may papuntang Pasig. Kaso lang ayoko pumunta ng Pasig dahil alam ko at kabisadong kabisado ko na dyan sa lugar na yan na matatraffic ako pag dyan ako dumaan papuntang Cainta. So ngayon, kahit medyo mataas-taas ng dadaanan natin ngayon sa Sumulong Highway, at least hindi ako masyadong pagod, tsaka hindi tayo matatraffic. And ayun, balik tayo sa topic about dun sa nakita ko nga. Meron mga bagong colorway at saka mga bagong updates dito sa ating Rusi Adventure X 150i. And probably sa tingin ko ito na yung matatawag na version 2 or batch 2 nitong Adventure X 150i kasi meron talagang significant changes, especially sa kanyang decals, sa skin texture or carbon texture ng mga case cover natin. Meron ng mga pagbabago na ginawa. And so far, nakapag-share na ako sa inyo ng mga iba-ibang mga issue. And karamihan sa mga yon na na-share ko sa inyo, eh puro mga normal issue lang naman or mga minor issue lang. Wala pa sila na-experience ng mga sobrang lala na issue. Kahit naman ako dito sa unit ko, talagang kahit na winawaswas ko na araw-araw to, wala akong nararamdamang issue dito. All in all, good pa rin yung performance niya. Yung vertical ko ng click, ang ingay eh. Hindi ako makapagsalita ng maayos eh. <laughs> Well, back to the topic, wala naman mga issue dito. Mga minor lang talaga, paulit-ulit ako dun sa <laughs> sinasabi ko mga issue na minor issue lang. Kasi totoo naman na hindi naman malalala yung mga naging issue. Kahit nga ngayon na 4,000 odo na tong motor ko, wala akong malalang problema dito. Ayun, so 4,000 kilometers na yung odo ko, pero wala naman akong malalang problema dito sa motor. Talagang literal na araw-araw gas and go lang ako. Tapos kaka-change oil ko nga lang pala, oh, 144.4 kilometers per liter. Ay, <laughs> 144.4 kilometers pa lang yung langis ko. Kasi kaka-change oil ko pa lang nitong isang araw. Pero tignan nyo, 144 kilometers na rin kagad yung natakbo ko, no? Kasi nga, wala eh, sunod-sunod din talaga yung mga schedule ko. May malapit, may malayo. Tapos ngayon ito, schedule din to. Pupuntahan ko ngayon sa Cainta. Medyo umikot lang tayo ng konti para medyo maganda-ganda yung view natin. At the same time, makaiwas tayo sa traffic ng Pasig. Kasi traffic sa Pasig eh. Buti na lang dito, hindi. Kung magkaroon man ng traffic, very mild lang. At saka at least dito, maganda yung mga makikita natin, di ba? Tsaka hindi ko pa talaga nasusubukan to. <laughs> Hindi ko pa nasusubukan tong Rusi Adventure X sa mga ganitong pataas na daan. Yung pinakapataas lang na daan na na-testing ko nung nagpunta ako ng San Mateo. Meron doon pataas sa lugar. Tapos, di naman siya nahirapan umakyat. Pero yung ganito kahaba, yung unti-unti na ano, akyat, hindi ko pa siya na-testing. So ngayon, matatesting din natin siya. Pero since 4 valves to, duda akong hindi niya kayang akyatin to. Yung RFI ko nga, binibasic lang to. Pati yung Rusi Gala ko, binibasic lang din yung mga paakyat dito. O yan ha, paahon yan ha. O, kita nyo? Lakas naman ng paahon eh. O, 65, 68, 70, di ba? <laughs> Di ba kailangan magmabilis dito? Sakto na yan. Mabilis na yan kung tutusin. Mahalaga, pag kailangan mong umovertake o kailangan mong magmabilis, hindi siya mabibitin. Gaya nito, yan, ganyan o. Oh. Unti-unti siyang umaangat ng ano. Pagka ano, hindi siya yung, di ba yung pagpaangat, minsan may mga motor na kapag paangat yung daan, pabagal. Ito, pagka piniga mo siya, bumibilis siya. Which is a good indication na hindi siya nabibitin sa paahon.
Oh, ayan, di ba? Basic lang din naman yung 70, naabot niya naman agad yung 70. So, ayun. Sa mga nagtatanong kung okay ba ito sa pao na paakyat ng mga daan, mga matatarik. Although hindi masyadong matarik dito sa Sumulong Highway, pero to be honest, kapag binabike nga namin yan dati, nakakahingal pa rin eh. Kaya pagdating mo dito sa dulo, pahinga ka talaga eh. <laughs> Subok ko na rin siya na maganda yung magandang klase ng motor na to. Kumbaga, hindi ka nabibitinin nito halos kung pang-araw-araw mo lang naman siyang ginagamit sa panghanap buhay, di ba? Gaya ko ako, panghanap buhay ko lang din naman tong motor na to eh. Kasi yan, di ba? <laughs> Nagagamit na rin natin pang vlog. Bukod sa pang-araw-araw natin biyahe, nagagamit din natin siya pang vlog. Kasi ano, ang ganda talaga dumaan dito. Ang ganda talaga dumaan dito. Medyo marami-rami lang yung mga sasakyan ngayon kasi given the time ngayon, yung oras ngayon, no, 5:30. Nag-uwi na yung mga estudyante, mga trabahante, mga empleyado, mga ganyan. Yan o, diba? Ang dami nagbabike. Matarik kasi dito, tsaka praktisan talaga. Kung hindi ka pa sanay or di mo pa kayang umakyat sa Marilaque, dito kadalasan yung praktisan. Kasi dati nagbabike din talaga ako. Nakapag-bike na nga ako mula Maynila dati, mula Caloocan hanggang Pililla. Kasi dati taga Caloocan ako eh. Kasi ano, ang linis ng daan, napakaganda. Tapos may 360 pa tayo, di ba? So mamaya sa bahay, mache-check ko kung gaano kaganda yung footage niya. So sana maganda-ganda, no? And balak ko rin mag-upgrade ng setup kasi parang nalalabuan ako sa export quality ng ano, nung 360 natin kapag ka nasa cellphone lang kasi ako nag-e-edit. So para mataasan natin yung export quality niya, kahit mga 2.7K, mga ganyan. Kasi 1080p lang yung ano ko eh, kaya ko may export sa cellphone ko. Although malinaw na yun, pero kasi pag sa big screen ka, nakatry kasi ako nung nakaraan sa computer shop. <laughs> Nag-computer shop ako nung nakaraan. Tinignan ko kung anong quality ng vlog ko sa malaking screen. So 27 inch yata yun, o ano, 19 inch lang pala, 27 inch. 19 inch na monitor. Tinignan ko ng full screen, malinaw naman siya, kaya lang ano, meron siyang mga detalye na nami-miss out. Kasi yan, para na rin tayo nag-ride, di ba? <laughs> Eh, literal, nag-ride na nga din tayo. Pumunta tayo sa customer. Medyo binago ko lang ng konti yung ruta para makapag-vlog-vlog tayo ng maganda. Tapos ayun, ano nga ba yung mga coming na update sa Rusi Adventure X 150i? Yung mga sana nating lahat, yung mga sana. <laughs> Yung sana ganito, sana ganyan, sana mabago to, sana magkaroon ng ganito, yon, yung mga ganon.
Unang-unang sana, <laughs> sana all sa decals, di ba? Ang ganda ng bagong decals eh. Medyo hindi ko nagugustuhan yung font na ginamit, pero yung kulay yung tinutukoy ko. Kasi parang ano eh, parang bagay na bagay dito sa motor ko yung kulay nun. <laughs> Yung mga decals na ginamit, yung parang gray lang siya, white lang siya, black lang siya, mga ganyan. Tapos yung Rusi na decals dito sa harapan, pinalitan na rin nila yan ng bago. Binago na rin nila totally yung decals, pati dito sa likod. Parang ang natira na lang yata yung 150i dito sa gitna. Pero ibang ano na rin, ibang colorway na din siya. Hindi na siya yung dating kulay. Pangalawang sana, yung mga minor issue, yung mga maliliit na detalye ng issue. Halimbawa, yung mga issue na kumakalampag kasi maluwag yung tornilyo sa gas tank, di ba? Sana yung mga ganong kaliliit na issue eh, maresolbahan na. Although wala naman ako sinisisi dyan, tsaka hindi naman ako nagmamagaling. Kasi as per the mechanic na nakausap ko, na taga-planta, nung nakaraan, ang sabi nila, yung unit daw na to, halimbawa ito, specific, Rusi Adventure X 150i, dumarating sa kanila to, buo na. Assembled na siya. Hindi siya yung dito siya ina-assemble parts by parts. So hindi sila yung may problema, or rather, hindi sila yung nag-assemble. Hindi ko alam kung totoo ba yun. Hindi ko naman yun makaklarify, pero sa tingin ko totoo kasi ayun, kasama na siguro sa costing nila yon yung pagbili na or yung pag-assemble na nitong unit bago makarating dito sa Pilipinas. Kasi galing pa China to, sa Chongqing, China ba yun? Kung tama yung pagkakatanda ako. Kasi YG Motors ang may gawa nitong Rusi Adventure X 150i. Paunahin ko muna ito naka big bike para hindi masyadong maingay yung ano natin. Yes! Next na sana magkaroon ng upgrade sa panel dito sa digital panel gauge. Although more likely hindi yun mangyayari kasi additional costing yun sa kanila at saka masyado nang magiging malayo at baka mapamahal pa yung presyo. Pero sana magkaroon ng battery gauge, no? Yung panel natin dito. Kahit alisin na nila yung mga hindi kailangan, halimbawa yung ambience temperature na yan, Itong temperature natin sa engine oil, mahalaga to. Pero yung ambience temperature, yung outside temperature, kahit wala na yan, okay lang. Diyan na lang nila ilagay yung battery, ano diba, battery symbol or battery gauge natin. Ang sunod pa na sana na magkaroon nitong Rusi Adventure X, yung fuel consumption monitoring na dito. Gaya sa mga ano, diba? ADV, PCX, o kahit Honda Click, diba? Mayroon silang mga gas consumption gauge dito. Battery gauge natin. Para kapag ka may maintenance tayo ng motor, mamomonitor natin kung palobat na ba tayo o palitin na ba yung battery. Next naman na sana, gaya ng sabi ko nung nakaraan kong vlog about sa pros and cons nitong motor na to, sana yung pagbubukas ng fuel gauge, ay fuel gauge ng fuel tank cover. Kasi sa tuwing magpapagas ka, yung fuel tank cover natin bubuksan, di ba? Dito sa susian. Ngayon, para mabuksan mo siya, dadaan ka muna doon sa ignition, yung pag-on ng ignition. So, di ko alam kung saan nila ilalagay yun. Pero sana magbago yun kasi nakaka-drain ng battery. Para kasi siyang double kill, di ba? Wala kang battery monitoring, tas merong nagde-drain ng battery mo na hindi naman kailangan. But for now, andito tayo ngayon, nagbabiyahe. And ang ganda talaga ng mga ganito. Na-appreciate ko talaga yung mga ganito. Sabi ko na sa inyo, di ba, nung nakaraan, tuwang-tuwa ako kapag nakakita ko ng mga ganyan, no? Yung mga puno na yumayakap sa kalsada, lalo dito sa Antipolo, ang ganda tignan nyo, no? Nare-refresh yung utak mo. And ayun, blessed naman tayo na maka-experience ng mga ganyan kahit papaano kapag nagbabiyahe tayo. Kaya yun, imbis na dun tayo magpakapagod sa traffic, kahit na medyo mas malayo itong inikot natin, ayos lang. Kasi hindi naman tayo napagod masyado dahil hindi naman tayo ipit sa init, di tayo nakakahalangap ng masyadong maraming usok. And most importantly, ang ganda ng paligid. And sana useful features, no? Mga magagamit talaga natin sa pang-araw-araw natin kasi yung mga consumers, kahit Rusi lang yung mga binibili namin ng mga motor, kaming mga consumers, syempre gusto pa rin namin, na-enjoy pa rin namin at napapakinabangan namin yung mga maliliit na detalye na mayroon yung isang motor na ginagamit namin. So ako, dating-dati na akong gumagamit ng Rusi Gala. Sobrang basic lang niya, carburetor, 125cc na makina, maliit na motor. Pero hanggang ngayon, nagagamit ko pa din, di ba? 6 years na ang nakalipas. Although, 6 years na yon, 7 years pa, 7 years na nga eh, kasi 2025 na ngayon, di ba? Although 7 years na siya, ganun, nagagamit ko pa rin siya ng magandang maganda talaga. So siguro, sa mga susunod na vlog niyo, yung Rusi Gala naman yung ibibida ko sa inyo. Kasi yan yung pinaka-legendary ko na motor.